May Iglesia bang itinayo si Cristo na natalikod noong unang siglo? Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin at papaksain sa pamamagitan ng mga katotohanang karunungang ipinapahayag ng Diyos sa Biblia. Atin pong ilalahad ang buong katotohanan kung may natalikod bang iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo at ano ang kaugnayan ng iglesyang itinayo noong 1914 sa bansang Pilipinas. May mga ibang iglesia ang nagsasabing walang natalikod na iglesyang itinayo si Kristo noong unang siglo. At ang isa nga po rito ay ang Iglesyang Katoliko. Dahil nga po sa napakaliwanag na isinasaad sa Mateo Kabanata 16, talatang 18. At ito ay mismong pananalita ng Panginoong Hesukristo. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ngunit ito rin pong Mateo Kabanata 16, talatang 18, ang patunay ng mga nagsasabing natalikod daw ang iglesia. Ngunit pansinin po natin na ang kukunin nilang bibigyan ng kahulugan ay ang Hades. Hindi na nila isinama yung mga pintuan na siyang nagbibigay katotohanan sa sinasabi sa talata. At sila'y gumamit pa ng ibang salin sa Biblia na Magandang Balita Biblia. At kinuha nila ang huling pangungusap at hindi makakapanaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ngunit ang kinuha din nila na binigyang kahulugan ay kamatayan lamang. Samantalang napakaliwanag po, kahit ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi makapananaig. Sumaliwanag na kung lalaliman natin ang ating pangunawa, hindi makakapanaig, hindi mapagtatagumpayan ng kamatayan. Kaya lumalabas na sa kanilang pangunawa, ay napilipit po yung katotohanan. Napakaliwanag sa ibang salin, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ibig sabihin, hindi ka mamamatay sa laman. Na ang ibig sabihin, itong itatayo ni Kristo na Iglesia ay patungkol sa mga taong dadatnan niyang buhay sa huling araw. At itong mga buhay na to ay isasama niya doon sa kanyang mga alagad o mga taong namatay sa kanya na naging banal, na maliligtas, na magkakamit ng buhay na walang hanggan. Paano ba babalik ang Panginoong Hesus Kristo sa huling araw para iligtas ang kanyang mga hirang na buhay at mga patay na nasa libingan? Basahin po natin ang 1 Tesalonika, Kabanata 4, talatang 16. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay namang uli. Ito po yung mga patay na ipinahayag sa 1 Kabanata 11, talatang 25. Ito yung mga patay na bagamat siya'y namatay, mabubuhay siyang muli. At sa talatang 17, kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira, itong nangatitirang ito, libo-libo po ito. Libo-libo pong hindi mabilang ng sino man. Sapagkat sila po ang tinutukoy sa Mateo 16, talatang 18, na hindi makakapanaig ang kamatayan. At sila nga rin yung nakita ni Juan sa Apokalipsis 7, talatang 9, na di mabilang ng sinuman ng mga buhay na naligtas sa malaking kapighatian na ipinapahayag sa Apokalipsis 7 talatang 14. Kaya sila hindi namatay sa laman at buhay na buhay silang aagawin ng Panginoong Hesukristo sa alapaap. Kaya nga sinasabi sa talata ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Ang karamihan po dito ay manggagaling sa Iglesyang kay Kristong Diyos Anak, kung makakatupad po sa kanyang mga payo at utos ang mga kahalili ng kanyang mga apostol na kanyang isinugo sa iglesyang kanya sa Pilipinas.
Ngunit hindi ibig sabihin na sa kanila lang ang panggagalingan ng mga taong buhay na maliligtas sa huling araw. Lahat po na iglesia sa Pilipinas ay pagmumulan ho ng maliligtas sa huling araw, sapagkat lahat po yan ay iglesia ng Diyos Ama. Wala hong limitasyon ang kanyang iglesia. Ngunit yung kay Kristo na Diyos Anak ay tanging nag-iisa. Ang purpose po ni Kristo, kung uunawain natin ang konteksto ng Biblia at lohika nito, kaya niya itatayo ang kanyang iglesia ay para pagmulan ng maraming buhay na maliligtas sa huling araw pagbalik niya. Dahil batid niya na itong mga iglesia ng Diyos na bigay sa kanya ay maraming mapapahamak, sapagkat ang iba'y sasamba sa mga Diyos-Diyosan at marami rito ang maniniwalang siya ay maghahari pa sa mundo, natitira pa ng 1,000 taon, kaya marami pong mapapahamak. Ngunit bagamat sinabi ni Kristo na itatayo niya ang kanyang iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban dito. Kaya ang mga ito'y hindi pananaigan ng kamatayan, kaya nga sila ang buhay na maililigtas ni Kristo sa huling araw sa kanyang pagbabalik, ay hindi nangangahulugang lahat sila ay maililigtas ni Kristo, sapagkat ang iba hindi tatalima at susunod sa kanyang mga utos. Ito po yung mga masamang damo na pinahintulutan ng Diyos na manatili ng konting panahon dahil nga dumating na sa sukdulan. Sila po ay nalalapit ng anihin para sunugin sa apoy na mangyayari nitong nalalapit na katapusan ng sanlibutan. Ngayon, sa katotohanan, ay wala po talagang natalikod na iglesia na itinayo ni Kristo, sapagkat sa panahon bago ang unang siglo at panahon ng unang siglo at pagkatapos ng unang siglo ay wala pa akong naitatayong iglesia na pag-aari niya na sa kanya. Sapagkat sa katotohanan, kung lalaliman natin ang ating pangunawa na sinabi niyang kanyang itatayo ay sa panahon na nalalapit na ang kawakasan. Ito'y paghahanda para sa pinakamalapit ng wakas ng sanglibutan ng ating mundo.
Kaya nga ang ipinahahayag sa Aklat ng Gawa 12 talatang 1 na ilan sa iglesyang pinahirapan ni Herodes, ito ay Iglesia ng Diyos para kay Kristo. At ang ipinahahayag sa Aklat ng Roma 16 talatang 16 ay tumutukoy din sa mga iglesia ng Diyos para kay Kristo. Dahil maliwanag ang isinasaad, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Mga po, ang ginamit ay plural, hindi po singular. Dahil kung iglesyang kay Kristo ang binabanggit dito, ay dapat po ang nakasulat ay magbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. Singular lang po. Ngayon, kung hindi tayo naligaw sa pagkaunawa, ay nalaman sana natin na walang itinayong Iglesia si Cristo sa panahon ng unang siglo. Ano po ang katotohanan, ang patunay na wala pong naitatag na iglesia na pagmamay-ari ni Kristo na kanyang binili ng kanyang sariling dugo, kahit pa sa panahon ng kanyang apostol na si Pablo, sapagkat wala po sa kahit aling bansa ang puno ng igos na binanggit ni Kristo. Ito'y matatagpuan lang po sa Pilipinas. Kaya ang ipinapahayag sa Aklat ng Gawa, Kabanata 20, talatang 28, ay matutupad sa palapit na huling araw. At ito nga, tayo'y dumating na sa pinakamalapit na huling araw. Sinabi ng Apostol Pablo sa kanyang mga kapwa-apostol na mangangaral, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo. Mauunawa natin na ang pananalitang ito ng Apostol Pablo ay bilin o tagubilin sa kanyang mga apostol upang pakanin nila ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kaya ito'y mauunawa natin na ito'y bilin ni Apostol Pablo sa hinaharap upang pakanin. So hindi pa napapakain. Ito'y pakakanin pa lang. Sapagkat kung ito'y napakain na, di dapat sana sinabi niya na upang patuloy, patuloy na pakanin.
At sa katotohanan nga, kahit ho ngayong panahon ay wala pang iglesia o relihiyong pinapakain niya na nagpapakain na ng kanyang buong kawan o kanyang mga miyembro, sapagkat ito'y matutupad sa panahon ng malaking kapighatian, sapagkat doon sa malaking kapighatian, ang isang kilo ng bigas ay katumbas ng isang araw na sweldo o sahod ng isang ordinaryong manggagawang miyembro o kaanib sa isang iglesia. Kaya nga, yung IGLESIANG Kay Cristo ang pinili niyang magtatag ng kanyang iglesia ay taong dugong Pilipino, hindi dayuhan. Upang sa ganun, yung pananalapi ay walang malaking porsyentong napupunta sa ibang bansa. Kaya kung ang iglesyang ito ay hindi makakaisip magdalawang Panginoon, ay katotohanang matutupad na kaya niyang pakainin ang kanyang kawan sa panahon ng malaking kapighatian. Yung pong unang nagtayo ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay wala pong basbas ang Diyos sa kanya, sapagkat wala po sa kanya yung tanda na siya ay mangangaral ng Diyos Ama sa panahon niya. Sapagkat yung tao po na nagtayo ng iglesia noong 1914 ay sadyang nandoon na. Hindi na siya isinugo kundi itinadhana ng Diyos Ama. Sa lahi niya magpapasimula ang kawakasan ng mundo. Lahat pong magwawakas. Alam ko pong marami pong magpapahayag ng pagtutol sa mga ipinahayag natin. Kaya kaysa magsagutan po tayo sa mga komento nyo na walang katapusang sagutan, ay tayo po'y nag-aanyaya isang pag-aayang makadiyos sa lahat po na mangangaral sa buong Pilipinas na ang katuruan ay sa Ebanghelyo ni Kristo, na nagpapahayag ng kanilang paniniwala sa social media kung paano at kailan ang katapusan ng mundo. Ngayon po ay hindi na ho panahon ng hula, panahon na po ng katotohanan.
Ano ang puno ng igos? Bakit sa Pilipinas lang ito matatagpuan? Ngayon, kung sa pang-unawa nyo ay walang katotohanan ang lahat ng mga itong mga ipapahayag ng karunungan Biblia, ay inyong pasinungalingan. Maglabas din kayo ng inyong paniniwala, mag-upload din kayo ng inyong video at pabulaanan ang lahat ng mga ito. At hayaan nating taong bayan ang magpasya kung sino ang nagsasabi at nagpapahayag ng pinakamalapit na katotohanang mangyayari sa huling araw. Atin pong ia-upload ang video natin ng pamagatay ang puno ng igos. Ipapaliwanag po natin kung bakit ito sa Pilipinas lang matatagpuan, bakit dito tumubot sumibol sa Pilipinas at umabot sa panahon ng matinding tag-init, at kung bakit ito ay may kalakip na tanda na isang dekadang panukat ng kalagayan ng tao sa panahon ngayon na siya ring katapusan ng sanglibutan. Marami pong salamat sa mga nagtiyagang nakinig at sumubaybay.